What's up, mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video, mga kakudakers, nandito nga pala tayo ngayon sa Barangay Gugo na kung saan maraming tambay. Yung mga tao dyan, ayan, isa yan. Ayan, ayan guys. Oh, Josh. Ay! Ayan pa, meron pang mag-ama. Tapos mga kakudakers, meron pa rito, my God. Meron pang tungko. Majorette ba to? Kaya ba nito mag-majorette?
Masiko, masiko, masiko kaya, masiko.
Ah, wala yan. Napaka-fresh naman ito na isa. Ah.
Taka, lagi binabawang sa palengke.
Na. Ay, napaka-fresh niya mga kakudakers. Napapansin niyo mga kakudakers, nung last video natin yung kanyang face is medyo haggard. Pero ngayon mga kakudakers, tignan niyo naman. Mas fresh, mas fresh pa dito.
Haggard talaga. Haggard.
Di ba? Mas fresh pa dito mga kakudakers. Tignan niyo oh. Oh, di ba? Na before and after. Ah! Ano, hindi. Ikaw nga eh. Ayan oh. Fresh na fresh na. Para tong ano, ah, <laughs> kasi fresh nga to. Eto, mama.
Pero kami ko kang kamay, bablog ka mo dito ang nakakatipid ng sinelas.
Ah. <laughs> Eto siya, sabi ni Tita Dayan. Ayan. Hey! Ano ang vlog mo, boy? Ah, shout out po. Ano yung vlog mo? Sabi mo sa kanila, bilis. Ano? <laughs> Ano yung vlog mo? Sabi mo sa kanila. Hoy!
Ay, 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 tumakbo na. Ay, sandali.
Asa na?
Ayun.
Ay, ayun. Wala na. Oh. Ayun po ang batang pasaway. Batang pasaway. Hey! Shout out, Yek! <laughs> Kumawala. Ayan mga kakudakers, ang kaganapan dito sa Barangay Gugo. Naku, sa anak na ka ng daming tao at maraming tambay. Siyempre kasi punong-puno ang... Ay, ganda. Ito po yung anak niyan. Ito yun yung mama niya. Alam niyo naman, kilala niyo na. And mga kakudakers, <laughs> pinakilala niya na yung kanyang mga anak. Ito yung sinabi niyang anak niyang isa, bunso. Ayan. Ayan, ito yung panganay. <laughs> Ayan mga kakudakers, oh my God, it's so bahana. Oh, sino gustong tumaya sa wedding? Ayan mga kakudakers, so bahana talaga dito sa barangay namin. Di ba mga kakudakers? Sobrang bahana talaga dito mga kakudakers. Hanggang doon na yan mga kakudakers, malayo na yan. Hanggang doon na talaga na, talaga nga naman mga kakudakers is dito talaga, ito kasi mataas. So ginawa kasi yan. Tapos doon is mababa rin, may tubig. O, di ba mga kakudakers, ang daming tao dito talaga. Hindi nawawala ng tao dito mga kakudakers. Pabrika dito ng bata. Lalo na mga bata. Hi! Ayan. Hello, shout out ka. Shout out ka sa mga kakudakers. <laughs> Ay! Sabi mo, what's up mga kakudakers? O, ganun.
Saka ko ito nagsinubalo pa. Oh, what's up ako dakar, lilikas na kamo.
<laughs> Ayan. Ay, lilikas ka na.
Lilikas sa katbahana, yan na tubig.
Ayan na nga yung tubig. <laughs>
What's up,
<laughs> Ayan, lilikas na po. Maglilikasan na po sila. Eto, oh. Ayan, oh. Isang ang magandang ano din, Liza. Isang ang magandang. <laughs> Ayan, hello po. Ayan, oh. Oh, high blood na sa tubig. Di na alam kung ano gagawin eh. <laughs>
Asan ito? Waiting.
So yun nga mga kakudakers, nandito pa rin tayo sa labas ng maghihintay tayo ng rasyon, no?
Bili mo. Rasyon!
Rasyon. Tapos eto.
Ay, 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 ay.
Baka po may magrasyon po ng tsinelas.
Ay.
Ha? Ah, baka po may magrasyon ng tsinelas. Anong size ka, Yek? Yek, baka mamaya sapatos pa ibigay, tangix. Ano? Anong size yung paa mo, Yek? Sabihin mo na. Baka mamaya may magrasyon sa'yo na. Oh. Maawa na po kayo mga kakudakers. Ayan. Ala po siyang tsinelas eh. Nagtatago po siya. Yek, sabihin mo yung size mo. Size ano ka? 10?
42.
Ah, 42 size. Size 42 po. Ah, i-comment nyo po sa baba kung meron po kayong available na tsinelas dyan. <laughs> Ang dami nila guys. O,
Baka hindi mga obra si Maring Mari ko eh.
<laughs> tataya.
Tataya para magkapera.
Yes, alright. Taya sa wetsing. Ah, bye-bye na. Bye ka na, Yek. <laughs> Chug, bye-bye. Ito pa, oh, poging-pogi. <laughs> Sino?
Ayan ka mo.